Mag-breakfast tayo mga kitsais.
Dahil kape is life mga kitsay, so kape muna tayo bago tayo magsimula magtrabaho mga kitsay para may lakas tayo. At pagkatapos ko nga kumain mga kitsay, sinalpak ko na yung mga damit ko, labahin ko. Meron nga palang nagtanong kung saan daw ako naglalaba, hinahandwash ko daw ba yung mga damit ko. Hindi po mga kitsay kasi wala pong sampayan dito kapag i-handwash yung damit. So lahat po kami is winawashing. And then hindi ko lang po winawashing yung mga underwear ko, mga ganun.
Pero minsan kapag dinalaw ako ni Juan Tamad, naku, bahala na dyan, halo-halo na lahat, mekos-mekos na doon sa loob ng washing machine.
Pero paminsan-minsan lang yun. But anyway, alam niyo mga kitsay, habang nag-general cleaning ako, may ikukwento ako sa inyo. Dahil meron nag, ang daming nagtatanong about sa height na papunta daw dito sa Hong Kong, baka daw
Hindi sila makapasa sa height na papunta dito.
Although wala naman required na height uh, ng domestic helper dito, pero dami pa rin nagtatanong kung uh, pwede daw ba yung height na ganito, ganito, ganito. So takot daw sila sa height. Alam niyo ba mga kitsay, nung hindi pa ako nagpupunta uh, dito sa abroad, uh, sa Hong Kong, na-reject ako ng mga ilang agency ang nag-reject sa akin sa Pilipinas about sa height ko. Tapos minsan, alam mo yung nawawalan ako ng pag-asa kung makakapunta ba ba ako ng abroad ganito dito sa Hong Kong, kasi doon sa Dubai is wala naman silang required na hindi ako hinanapan ng yung gano'n yung height mo, tinanong about sa height ko, gano'n. Pati din sa Malaysia, pero nung mag-apply na ako papunta dito sa Hong Kong mga kitsay, yun nga, about sa height ko, gano'n. Eh sabi ko sa agency doon sa Pilipinas is hindi naman uh, sales lady yung applyan ko, D H naman. Eh sabi nila may yung yung height, height ko daw is maliit ako. Sabi ko kasi meron yung uh, batch ko na pumunta din dito, eh matagal na siya dito, parehas lang kami ng height. Sabi ko ng ganon. Tapos yun, hindi na lang ako nagtuloy doon sa agency, pero tatlong agency yung nag-reject sa akin dahil sa height ko. Kung itatanong nyo yung height ko, ibang height ko, four ten mga four eleven, baka tumangkad na siguro ako ng one inch kaya four eleven. <laughs> So ayun nga mga good size. Pero alam nyo ba mga good size, minsan nawawalan ako ng pag-asa. Siyempre parang disappointed din kasi gusto ko mag magpunta dito sa Hong Kong. Kaso nga lang, yun nga, yung unang kinakatakutan ko is termination. Tapos nung mag-apply nga ako is yung height nga, reject ako ng height. So tatlong agency yung nag-reject sa akin. Sabi ko, baka siguro Lord hindi para sa akin ang Hong Kong. So parang disappointed, disappointed nga ako, ganun. So pumunta ulit ako sa ibang agency. Sabi ko, last na talaga to Lord, kung ma-reject pa ako dito, uh, ibig sabihin is ito na yung sign na hindi talaga ako para dito. Kasi kung mapunta ako dito baka ma-terminate lang ako eh. Siyempre sayang yung uh, gagastusin mo kasi sobrang mahal ng gastusin bago pumunta dito. So sabi ko, yun yung sign ko na kung hindi ako matanggap dito sa height ko, ganun, ibig sabihin na hindi ako pupunta dito sa Hong Kong. So nung pumunta ako doon sa agency, doon nga sa agency ko na Star Pacific International Agency, yun walang required na height. Sabi ko,
uy, ito na ba Lord yung sign na makakaapak ako ng Hong Kong, makakarating ako ng Hong Kong? So sinulit-sulit ko na din, sabi ko, Lord, kung papayagan mo akong mapunta sa Hong Kong, sana sa mabait na amo na ituturing akong tao na hindi ko ulit mararanasan yung naranasan ko sa Malaysia at Dubai. Alam niyo po yun, Lord, yun yung talagang pinalangin ko. At kumapit talaga ako sa positive mind dahil binigyan na niya ako ng sign na ayun nga yung agency ko una. So, tinuloy-tuloy ko na din, sulit-sulitin ko na din, di ba?
Although, ang dami akong nakakaibigan na terminate na galing dito sa Hong Kong noon, nag-apply ako. Tapos nandun talaga yung positive mind ko na kung papayagan mo ba na akong punta sa Hong Kong, Lord, ayun, sulit-sulitin mo na yung mabait na amo yung puntahan ko para hindi sayang yung magagastos ko. Andun pa din yung kaba, pero yung tiwala ba is uh, malakas yung tiwala ba na mapunta ako sa mabait na amo hanggang sa
Yun, after two months, sa limang nag-interview sa akin, sa wakas na-hire din ako, pero wala sa nag-interview sa akin, yung nag-hire sa akin itong si amo ko, hindi never niya akong in-interview or kinausap nung nag-a-apply ako or naghanap siya ng katulong. So, to become the story short,
noon nga dumating ako dito is siyempre kaba pa din. Although, alam mo yung ilang years na akong pumunta na ako ng Malaysia, pumunta ako ng Dubai bago ako pumunta dito, pero andun pa din yung takot na baka hindi ako magtagal dito, baka ma-terminate ako, pero yung positive mind pa rin yung nangunguna.
Kaya kahit maraming agam-agam sa isipan ko, nag-stick na ako sa Lord, bahala ka na dahil andito na ako sa lugar na kung saan mo ako dinala. Andito na din ako sa bahay ng amo ko na binigay mo sa akin.
Tapos uh, dumating ako dito is parang sobrang first impression ko sa amo ko is sabi ko, ala, ang sungit ng mukha ng amo ko kasi buntis pa siya noon kay Charles.
Pero maling-mali yung nasa isipan ko dahil nung pagkuha pa lang nila sa akin sa agency, dumiretso agad kami doon sa mall and
binilan agad ako ng amo ko ng mamahalin ng mga jacket kasi winter nung dumating ako dito ay eh, January, so winter pa din yun. Tapos kumain kami sa mamahalin na restaurant and doon yung inoobserbahan ko. Tapos yung pag-uwi namin ng bahay nila, binigyan ako ng mga damit, mga cellphone. Gabi kasi yung sinundo ako, so sabi niya is uh, mag, uh, magpahinga na daw ako. Tapos sabi niya kapag umaga, ito yung pagkain mo, kumuha ka lang ng kahit ano dito, tapos magkape ka ng ganito, ito yung dito yung mga, mga pagkain, tapos ito yung gamitin mo sa paglinis. Kami, uh, late kami magising kasi buntis pa nga siya noon. So sabi niya, kumain ka lang dyan, kapag katapos mo ito yung panlinis, pagkatapos mo maglinis dyan, magpahinga ka, and antayin mo kami na lang na gumising kasi late kami gumigising, sabi ng amo ko. So syempre kinaumagahan noon, nagkape na ako, hindi ko alam kung anong mga kakapain ko, basta yun na lang yung mga tinuro niya, yun na lang mga nilinisan ko.
Tapos nung pagising nila, sabi nila pupunta daw sila sa labas magbe-breakfast. Tapos sinabihan nila ako na hindi ako magluluto, basta maglinis lang daw ako. Pagkatapos ko maglinis is uh, magpahinga ako sa kwarto ko. Pwede daw ako mag-cellphone, ganun, kasi wala pa naman yung bata, wala daw akong gagawin. Sabi ko, naobserbahan ko ba din kasi siyempre first timer, parang hindi mo alam kung ano yung mga gagawin mo. Tapos iiwan nila ako na mag-isa dito sa bahay nila. Pero may isang C C T V na nung pagdating ko. Normal na yun sa mga ganitong mga amo kasi Siyempre, baguhan, bagong tao yung darating sa bahay nila tapos di pa nila kilala. Siyempre, andun yung
Iniisip nila yung safetyness nila kaya nagpalagay sila ng C C T V.
Pero siyempre tayong dumayo is intindi ko na din kasi ganun din sa Malaysia at saka sa Dubai. May experience na din ako. Mas malala pa doon. Doon pa ako kinulong. Ikikwento ko yun sa susunod ko mga vlog. Ikikwento ko yung nangyari sa akin sa Malaysia kung bakit nila ako kinulong. Tapos
kung bakit kami tumakas ng kasama ko dun sa Dubai. Sa susunod na videos ko yun, kikwento ko mga. Ayun na nga, balik tayo kay amo ko. Ayun, after two weeks mga kids size is nanganak na siya kay Charlotte. And then nung pag-uwi nila, three days lang sila sa ospital. Pag-uwi nila, binigay sa akin talaga yung bata na papaliguan ko. Tapos sabi ko, hindi ko alam kasi may anak ako pero hindi ako nagpapaligo. Tapos yun, tinawagan niya yung popo na pumunta doon, tinulungan niya kami. Pero mabait naman si amo talaga since dumating ako hanggang ngayon. Pero may time mga kids size na gusto ko mag-break sa kanila nung pagdating na ni
Tengteng kasi nahirapan na ako nung dalawa na sila tapos sobrang taba nila noon. Tapos ako lang mag-isa. Alam mo yung uh, trabahong bahay tapos dalawang bata. Grabe yung hirap ko noon. Pero
may isa akong kaibigan na nagmumotivate parati sa akin na mabait naman yung amo mo, kayanin mo yan, pagod lang yan, alam mo naman na mas marami pang mas malala ang trabaho kaysa sa'yo. Parang minomotivate niya ako tapos parang na-realize ko, oo nga no, mas marami pang nahihirapan na makakatulong kaysa sa akin. Yun din yung pumasok sa isipan ko. Sabi niya, magpray ka lang na kaya mo yan, malalagpasan mo din yan. Tiwala lang kay Lord at saka sa sarili mo na kaya mo yan. Isipin mo na lang ang dahilan kung bakit ka pumunta dito sa abroad para sa pangarap mo, sa anak mo. So parang gumising ako sa sinabi ng kaibigan ko, kaya yun, nagpatuloy ako. Tapos hanggang ngayon di ako makapaniwala na nakayanan ko lahat yun. Tapos napalaki ko sila na mababait ang sisit nila. So proud yaya naman ako siyempre, di ba? Yun lang ang masasabi ko, tiwala lang kay Lord and tiwala sa sarili na kaya natin yan. Andyan si Lord para sa atin.